Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dumating na nga ang pakahintay-hintay nito ngang ating bidang si Tanggol, ang inaabangan niya na ang kanyang kinilalang ama na si Rigor Dimagiba, kung kaya't dito nga ay nagkasalpukan na ng tuluyan ang dating magkakilalang mag-ama at ngayon ay nagkabarilan na at nagpalitan nga ng bala at dito ay muli silang magkakaharap at dito na nga sasabog at nalalabas ang tunay na galit nga nitong si Tanggol dahil sa lahat-lahat ng ginawang kasamaan nito ngang si Rigor sa kanya, kung kaya't ngayon ay maisasakatuparan na nitong si Tanggol ang kanyang paghihiganti dito nga kay Rigor. Ngunit walang kalam-alam nito ngang si Tanggol na ang isa sa kanyang mga negosyo ay nasira nga nang dahil nga sa pagsugod ng grupo nito ngang si Primo, at ngayon naman ay si Amanda ay makakatakas nga sa pigla pagkakahuli nito ngang mga pulis at kasama nga itong si Colonel Suarez na siyang ang pinatay ng grupo nga nito ngang si Primo. Kaya ngayon masasabog ito ngang si Tanggol sa kanyang mga malalaman at ngayon ito na kaya ang huling araw nito ngang si Rigor, at kung kayo man po ay sang-ayon na ito na ang huling araw nito ngang si Rigor ay paki-comment na lang po dyan sa baba at paki-share na lang ang aking video para po mas marami pang uh, video ang aking mai-update sa inyong lahat. Kung kaya't dito po, ito ang ngayon ang ating pakaabangan sa kapanapanabik at ka nakaganapan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!